Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isa patay, tatlo sugatan sa trahedya sa construction site sa Taguig City. Kabayanihan ng mga nagbuwis ng buhay, ginunita sa ikawalong anibersaryo ng Marawi Liberation. Operasyon ng phishing scam sa Makati at Mandaluyong, tiklo ng P N P Anti-Cybercrime Group.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isa ang patay at tatlo ang sugatan matapos bumagsak ang kargang bakal mula sa crane sa isang construction site sa Bonifacio Global City, Taguig nitong Lunes. Ayon sa mga nakasaksi, dumulas ang karga habang itinataas at tumama sa mga steel beam na bumagsak sa mga manggagawa. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang sanhi ng insidente. Nanawagan naman ang Institute for Occupational Health and Safety Development sa gobyerno na mahigpit na ipatupad at bantayan ang Occupational Safety and Health Standards at amyendahan ang batas upang maparusahan ang kapabayaan ng mga kumpanyang nagreresulta sa pagkamatay at pagkasugat ng mga manggagawa sa trabaho. Ginunita ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang ikawalong anibersaryo ng Marawi Liberation sa isang seremonya sa Marawi City nitong Lunes. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang kabayanihan ng mga sundalo, pulis at sibilyang nagbuwis ng buhay sa Marawi Siege noong twenty seventeen na anyay naglatag ng daan mula sa pagkawasak tungo sa muling pagbangon. Patuloy ang rehabilitasyon at peace efforts sa ilalim ng Whole of Nation Approach na nakatuon sa seguridad, kabuhayan at pag-unlad ng lungsod. Hinimok naman ni Brawner ang mga Pilipino na isabuhay ang diwa ng tapang at pagkakaisa ng Marawi bilang inspirasyon sa pagtataguyod ng mapayapa at nagkakaisang bansa. Arestado ang dalawang lalaki na umano'y inupahan ng isang banyaga para sa phishing scam gamit ang pekeng text messages na nagkukunwaring mula sa bangko o telco. Kinilala ng Philippine National Police o P N P Anti-Cybercrime Group ang mga suspect na sina Ayong at Ramil na nasa kote sa magkahiwalay na operasyon sa Mandaluyong at Makati. Kumpiskado ang apat na I M S I catcher na may banyagang marka ginagamit sa pagkuha ng cellphone numbers para sa scam. Ayon kay Brigadier General Bernard Yang, kinasuhan ng mga suspect sa paglabag sa Radio Control Law, Access Devices Act, SIM Card Registration Act at Anti-Cybercrime Law. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.